Pag tulog na si C K, huwag na umuwi.
Hmm.
Bukas na lang siya umuwi. O, tingnan mo kung tulog na. Pag yung kamay niya, hindi niya, pag, buma, pag yung kamay niya bumaba, ibig sabihin, gising pa yan.
Tulog na to. Hmm.
Pero yung kamay niya yan, hindi bumaba, ibig sabihin, tulog na yan.
Oh, sige, sige. Subukan na natin, subukan natin.
Tingnan mo ha, tingnan mo. Dito na yan matutulog.
Ay! Tulog.
Tulog na.
<laughs> Tulog na.
O, hindi niyo na patulugin yan.
Yung paa. Tingnan mo yung paa.
Tulog. Ay, ay, ay. Tulog na. <laughs>
Bukas na uuwi yan. Bukas na.
Oh, baka uwi na. Tulog na eh, ha?
Try mo yung paa, try mo yung paa.
Yung paa nga, kung tulog na talaga. Aba. <laughs>
Tulog na nga yan.
Tulog, tulog, tulog na.
Bukas na pauwi niya. Bukas na.
Hmm, ang cute naman talaga eh, oh. Ayan.
Tingnan mo, lalabas pa dila niya.
Oh, labas nga dila! Labas nga dila!
Pag lumabas ang dila niya, tulog na yan.
Labas, labas nga dila! Labas dila! Ay, ay, labas dila. Ah, dalawang kamay. Dalawang kamay, taas mo.
Pati yung paa, yung paa. Yung paa.
<laughs>
Tulog na nga, tulog na nga, tulog na.
Yung paa.
Tulog na yan, tulog na. Hindi na yan uuwi, no? Hindi na, pag tulog na, huwag na pauwiin.
Tulog na, tulog na. Tulog na, tulog na ta. Ang galing talaga, oh.
Yeah. Tingnan mo.
Ay.
Pag yan bumaba, tulog mo gising yan.
Oh, pag yan bumaba, <laughs> gising yan, uuwi ka.
Uuwi na yan. Pag yan bumaba, uuwi yan. Tingnan mo.
<laughs> Aya, aya.
No, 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 no. Tulog na, tulog, tulog.
Tul tulog na yan, huwag mo na anuin.
Yan, tulog na yan. Naku, nababa yung paa.
<laughs> Naku, nababa, uuwi.
Taas mo pa, taas mo pa, para di halata. <laughs>
Ah! <laughs> Nako.
Ay, Jojo.
Pag bumaba yan. <laughs>
Oy, halata, halata ang gising. Wait lang. Taas mo pa to. Yan, diretso. Asan ba yung damit?
Yung ginagawa ni Aya to, oh.
Ay, hindi. Tingnan natin. Pag to, binitawan mo, gising ka.
<laughs> Di niya binitawan. Tulog to, tulog.
O, akin na nga. Bitaw, bigay mo nga sa akin. Bitaw. Bitaw mo.
<laughs> Uho ka pa.
Kunin mo nga, kunin mo nga. Akin na, akin na. Bitaw, bitaw. Okay.
Ano tayo, kain ba tayo ice cream? Tara, kain tayo. <laughs> Ice cream, kain tayo.
Ayaw pa niya umuwi.
<laughs>
Huwag na pauwi niya. Kawawa naman yun.
Kaya nga.
Kawawa naman yun.
Ayaw bumaba.
Uwi yan.
Ay, pababa no. Muna, nakagising na to. Uuwi to, uuwi to pag na... <laughs>
Hindi nga, no?
Kunin mo to. Ah, kunin mo to. Dali, kung tulog nga. Ay, pamasahin namin din si C K. Babay ka na kay C K. O, ito, babay ka nga kay Aya.
Baba mo na, baba mo na.
Sabi mo, bye-bye.
Na, nangangalay na.
<laughs>
Ay,
Ah, gising to, gising. Bumaba eh. Kita.